Ito, hindi ko alam kung ano to. Ah, ito, ano kaya to? Gumagalaw siya, guys. Ayan, oh. Ayan. Hindi ko alam kung ano yan. Ayan po, ayan po. Mahaba po yung ano niya. Ito, oh. Mahahaba po yung, ay, ayan, mahahaba po yung mga galamay niya. Hindi naman siya pusit. Para siyang may mga tinik-tinik. Ano kaya to, guys? Nakakaawa naman, wag niyong tapakan. Baka matapakan niyo, nabubuhay lang sila dyan eh. Oy, sorry! Ang dami nila, nagkalat sila dito. Eto oh. Ayan, oo. Ayan, oh. Ayan, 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 guys. Ayan siya. Ano kaya yan, guys? Alam niyo ba kung ano tawag sa kanila? Hindi ko alam kung ano, oh. Bubuksan ko, guys, ah. Ayan po, guys, oh. Ayan po, ayan po siya. Ayan, ayan, oh. Ayan. Ano kaya yan, guys? Ayan, umalis siya, oh. Oh. Hindi ko alam kung ano tawag dyan, eh.
Pusit. Pusit
Pusit ba yan? Bakit may mga parang tinik-tinik?
Eh, siyempre. Pusit yan.